Swimming dito, langoy doon. Pero bago tayo maglangoy, abay alamin muna natin ang mga dapat at hindi dapat gawin kung tayo ay maliligo sa dagat, sa swimming pool, ilog, or falls.
Bilang isang lifeguard po ay tinitiyak po namin na ma-prevent po namin yung pwedeng mangyari po sa guest po.
Ang mga jellyfish, yung kanilang stingers na sinasabi, ang pwedeng masamang mangyari sa atin is mahirapan tayong huminga, maaaring mamaga ang ating lalamunan. Yun yung pinakamalala na pwedeng mangyari.
Sa Pilipinas, sa mga nadokumento, umaabot sa 20 hanggang 40 tao ang namamatay taon-taon dahilan sa nakagat ng jellyfish or nasting ng jellyfish.